Going home. Let's go. At ihatid natin si Kuya. Happy Monday! Mid-Ace. Balik sa school na after spring break.
Oh no.
Oh no.
Oh yeah.
Oh no. Oh no, no, no. Ay, malungkot siya.
Oh no. No. No, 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 no. No, no.
Nangaasar.
No, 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 no.
Welcome to another vlog, guys!
Yeah!
Hi.
Nahatid na namin si Kuya.
Yes, yes. What?
Absent na naman si Kuya Hayes.
Mama. Mama, ako vlog, Mama.
What will you say?
Ako vlog.
Okay, start. What will you say?
Hindi ako ako.
Ah, <laughs> malayo anak. Kamaya, awa ka ng camera.
Ah!
Ng cellphone. Okay.
Ah. <laughs>
So, ayan guys.
Hey guys!
Sambat. <laughs> Saan tayo pupunta?
Mama!
Kung saan dalhin ng, ano, ng paa.
Oo.
Ayan guys.
Dad, Dad,
So, answer na lang tayo ng mga tanong guys sa comment section dahil di na ako nakakasagot ng mga ano,
Oh, Q&A.
Daddy,
Q&A.
Q&A.
Sige, may nakbasa.
Mommy, give me that, Mom, give me that.
Ah, later baby girl. Oh, later. So guys, so start tayo sa question.
Mommy,
May nagtanong sa amin. Sabi niya, paano daw yung schedule natin dati ng duty?
Daddy in it.
Pareho daw ba tayong ano, nurse?
Daddy in it.
Ayan.
Daddy in it.
Yeah.
Ah, wait lang anak, wait lang, quiet muna.
Mainit? Ah.
Ayan. Ayan, nag-aircon na.
Ah, lakasan ko na.
So, ayan, opo. Pareho po kaming nurse and then
Dad, too hot.
<laughs> hot and cold naman siya. Ako na mag-ayos, ako na, ako na.
Oh, yan.
Yan, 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 yan. Oh, ito na, oh. Ayan, may bumubuga na. So, ayun guys. So, ang schedule namin, alternate nga po kami. Pero, ano, hindi kami yung katulad ng iba kasi may naririnig ako, 7 days yung duty ng isa, tas yung isa, 7 days din yung, parang 7 days siya, tas 7 days yung off. Tas, kung ano yung off ng isa, yun yung ano. Hindi kami ganun. So, kami, ano, bale, parang alternate yung nangyayari sa amin. So, kunyari, Monday, Tuesday, Wednesday, isa sa amin magjo-duty. Tapos, 3 days off ng isa yon. And then, next nun, ano ba, tama ba? Lutang na naman ako.
I-nurse A, nurse B mo na lang.
Ha? Oh.
Nurse A, nurse B mo.
Gulo eh, no?
Ah.
Guys, maiba ako. O yung mga, tawag dyan, lutang na lutang lang eh, no? Yung mga truck, grabe ang bibilis, guys. Hindi katulad sa Pilipinas, ano, eh, FedEx yun, no? Grabe, grabe ang bilis eh, parang natatakot ako sa kanya.
FedEx yan eh, may di-deliver yan.
Oh, nasa ano yan, 120 kilometers per hour.
Grabe, oo guys. Ganyan yung mga sasakyan dito. Walang truck-truck dito. Kahit mabigat sila, boom! Bibilis talaga. So, maiba ako. Balik tayo sa topic. Ayun nga guys, kunyari si Nurse A sa amin, Monday, Tuesday, Wednesday, duty. Yung isa, yun yung off niya. And then, followed by 2 days duty. And then, mag-o-off ulit siya ng dalawa. Ha! Gulo ko! <laughs> Sulat ko na nga lang, naguguluhan ako. <laughs> Ano, grabe, lutang na lutang. Galing kasi ako duty guys eh, kaya di ko Basta 3 days duty. Tapos next one, dalawang off. Tapos duty ulit ng dalawa. Tapos, yung isa naman yung mag off ng tatlo. Parang paikot-ikot lang siya guys. Ilalagay ko na lang dito yung ano, kung ano yung sinasabi ko. Naguguluhan din ako sa sarili ko. <laughs> Tapos, sa 2 linggo, sa isang cut-off, bali ang isang cut-off namin is 2 weeks siya. Ang hours na na-accumulate namin is 84 hours, guys. So, ayun po yung ano namin dito.
So, bali sa first week, may 5 days kami na duty. Sa second week, may 2 days lang. So, ganun. Fix yun.
Ayun, mas magaling ka mag-explain dahil ano na ako, bangag na bangag na ako, na-toxic ako kagabi. Wala, oh, umabsent yung isa namin kasama.
Sa long week namin, Monday to Wednesday, duty. Tapos, Thursday to Friday, off. Then, Saturday, Sunday, duty. So, next week nun, off na kami Monday to Wednesday. Then, duty kami ng Thursday to Friday. Then, off ulit ng Saturday, Sunday. So, yun yung 2 weeks schedule namin.
Ayun, galing mo, Daddy. Thank you for saving me.
2 weeks schedule. 2 week 2 weeks schedule.
<laughs> Thank you for saving me.
Yeah.
Ayan na. So, ayun guys.
Yan, ganun lagi yun. Di nagbabago yun.
Yeah.
Ako, Daddy, ingay mo.
Fix na fix siya, guys. So, ayun guys. Sana nasagot namin yung question mo about sa schedule namin, guys. And next naman na question is, ano daw yung ano, guys, Daddy? Ano daw yung duty shoes mo?
Duty shoes, ako, ano, kahit anong rubber shoes, guys. Pwede sa akin. Comfortable naman ako.
Oh, magaganda naman rubber shoes sila.
Yeah, maganda naman yung mga rubber shoes nila dito.
Yung Puma nga, eh, maganda rin siya.
Pati rin yung New Balance, saka Under Armour, ganun.
Skechers, okay na yun.
Okay din sa akin yun, wala problema.
Oo, wala problema.
Tapos ano, pero yung iba kasi, na Cloud, no mami, no? Cloud and Hoka.
Oo, yung mga mayayaman.
Yeah.
<laughs> Medyo pricey siya, pero sabi nung katrabaho ko, talagang comfortable. Comfort yung binabayaran.
Di pa namin nasusubukan yun kasi medyo ano eh.
Hindi pa namin nasusubukan, guys.
Medyo kamahalan, mahal lang.
Pero so far, okay naman kami. Hindi kasi kami tumatayo. Hindi, dyan.
<laughs>
<laughs> Hindi kami tumatayo sa duty. Bahala sila dyan.
Yeah.
<laughs> Joke lang. Ayun, guys. Next na naalala ko, may nagtanong. Sabi niya, Kung nagbabaon daw si Kuya Ace pa sa school or kung may libreng pagkain yung school dito, Daddy.
Pwede magbaon or hindi. Depende sa inyo. Pero for sure may libreng food doon. Breakfast tsaka lunch.
Oo, covered yung breakfast and uulitin ko yun. <laughs> Meron silang libre guys dito, breakfast and lunch. Yan. So, ang pasok ni Kuya is 8 a.m. Tapos, bumabalik siya sa bahay ng 3 p.m. So, ayun yung oras ng pasok nila.
Yeah.
Pag maaga-aga yung bata, kunyari papasok ng 7, sa cafeteria muna sila yun. Pwede kumain ng breakfast. Pwede mo rin naman pakainin before kung anong gusto mo. Pero si Ace kasi, since ano kasi sanay siya sa kanin, mabigat na meal. Ano pa, pinapabaunan pa namin siya, kunyari cookies, apple, madagdag lang sa baon niya para ano, mabusog-busog siya.
Pinamimigay lang din naman.
Oh, tapos minsan nagkukwento siya, ano, nagsishare daw siya sa mga classmate niya, ayun.
<laughs>
So, ayun guys, sa may mga anak dyan, yun po yung setup nila sa baon or pagkain dito sa US. Oo, tapos yun pala guys, meron silang monthly chart, oo, yung plan, meal plan nila for this month.
Chart. Food chart.
Kunyari, every month nagpapadala yan sila kung ano yung mga meal plan ng bata sa school. So, ayun, hopefully nakatulong.
So, nothing to worry sa school.
Yeah.
Hindi sila magugutom.
Hindi sila magugutom.
Oh, social nga sila, naka-milk pa eh. Diba?
Oh, may milk din sila pinoprovide.
Mga milk, yogurt, mga ganyan.
Healthy.
Oh.
Pero ang naririnig ko kay, ayun nga, minsan sa meal nila, mga pizza, tapos meron silang ano, dati, mga chicharia, oo, mga finger food US, ano kasi sila, di ba, syempre, mga pagkain nila dito, kakaiba.
Mga finger foods talaga. Oh.
Kakaiba sa atin.
<laughs> Wala kang pagkain, no?
Chips, oh.
Pag wala kang baon sa Pilipinas, wala kang pagkain eh.
Oo, dito, pinoprovide ng government nila sa public school yan si Kuya.
<laughs>
So, ayun. So far guys, yun yung mga naalala kong question. So, ngayon guys, ay pupunta kami sa Chattanooga. Ang favorite namin Chattanooga, pinakamalapit sa aming city. Tama ba, Dad?
Yeah.
Yan yung pinaka, ano namin, lagi puntahan. 30 minutes away sa aming
30 to 45. Depende kung Costco or Hamilton.
lugar. Ilan minutes na? 30 to 40. Oo, yun.
32 ha.
Pupunta kami sa Kabihasnan na yun. Not bad. Kung gusto mo lang mag-unwind, unwind, tas may bibiling kang ano, ganyan.
Ari, napagod ka sa duty, gano'n.
Mag-mall. Pag na-stress ka, which laging nai-stress.
<laughs>
Charot! <laughs>
Di pa pumapasok, stress na eh. <laughs>
Oh, charot. Ay, naalala ko pala, may nagtanong kung ano daw tayo, saan tayo pumapasok, kung acute or parang ano siya.
SNF kami guys.
So, ayun guys, to answer.
SNF slash long-term care.
Yeah, so sa long-term care kami guys.
Kasi, ayan, yun ang ano namin, entry namin dito sa US.
Yeah. Kasi wala kami mga bedside experience.
Meron tayong bedside, Dad.
Meron sa ano, mami, matagal na kasi, hindi na tinanggap.
Meron kaming bedside, oo. Yung, oo, hindi siya yung current, yun yung term. Hindi current yung bedside namin. Kasi ano kami, under BPO kami before, bago kami makapunta dito. Pero meron, prior to that, meron kaming experience sa, ano naman, sa hospital.
Yeah, may 5 years experience ako sa NKTI.
5 years. Yeah. Kaway-kaway sa NKTI. Thank you sa NKTI and Optum, <laughs> yes.
Ah. Yeah, salamat sa experience. Yeah, Optum, sa Optum, 7 years solid.
Shout out.
<laughs>
Yeah, so ayun guys, yung mga nakatulong sa amin to ano.
Lalo na yung Optum, nag-USRN tayo doon eh.
Ah! Oh, thank you, thank you so much. And then pala,
Isipin mo, sumahod tayo doon, tapos nagre-review lang, no? Para pumasa.
yeah, that's a very ano talaga, stepping stone, sobra.
Swerte talaga.
Maiba ako, tapos sabi nila ano pala, ano may nagtanong din pala na ilang years daw yung experience bago daw daddy makapunta dito para tanggapin nurse dito.
Yung iba nga wala experience, sinatanggap na eh.
Yeah,
Sobrang ano talaga dito guys, naghahanapan talaga ng mga nurses dito.
talaga may ganun, may, parang hindi naman safe, no?
Oo, si ano nga, di ba may vlogger akong nakita, wala daw si experience eh, BPO lang.
Oh, okay.
Oo, tinanggap siya, oo.
Nagre-review USRN. Meron, baka meron guys, pero I'm not sure kung,
Meron guys, meron, oo. Pero ilalagay guys sa mga ano, katulad namin, long term care, SNF, ganun.
oo. Ilalagay sa, oo, hindi acute siya, long-term care. Pero good, ano na rin yun.
Pero stepping stone na rin yun guys. So,
Stepping stone, not bad guys. Kasi syempre, dun mo rin naman i-hone yung ano mo, yung skills mo. Syempre, kung hindi ka pa confident, dun mo.
pero mas maganda din kung habang nag-aantay ka, nag-experience ka na.
That's true.
Kasi para pagdating mo dito, may confidence ka na talaga na ano, hindi ka anga-anga. Kasi dito kasi, oh, dito kasi hindi lahat ng tao pare-parehas.
Malaking bagay.
May mga ugali din yung iba. Swerte lang namin, mababait yung mga staff sa amin. Sobrang bait. Hindi ka nila ano, hindi ka nila ida-down doon.
Yeah, alam mo so far guys, sa mga ka-work namin dito sa US, wala kami masabi. Sobrang blessed namin na mababait sila.
English kasi.
Oo. Or hindi lang namin sila talaga na <laughs> hindi pala yun, pinag-ano na pala nila tayo.
<laughs> Hindi, pero okay sila. Okay, so okay sila.
Yeah, pero so far, mababait talaga sila.
Ah, bait sila.
Oo, walang problema.
Kami na ngayon nahihiya kasi puro sila bigay eh.
Oo, tsaka mga sobrang generous nila guys.
Ah,
Yung mga CNA ko nga, every occasion yan, nagbibigay ng gift. Kaya ngayon guys, balak kong tumingin ng mga pang-gift sa kanila para sa Mother's Day. Yan.
bawi daw siya, babawi.
Oo, babawi ako sa kanila.
Kasi nakakailang tanggap na ng regalo si Mami eh.
Sobrang mabait. Oo, <laughs> naka-apat na.
Tagal siya. <laughs>
Sabi ko, ala, nahiya na talaga ako.
Ah,
Sobra. So ngayon guys, bibili ako ng mga pang-gift ko sa kanila.
yeah.
So, ayun. So, swerte namin sa mga katrabaho guys.
Yeah.
Malaking tulong kasi kung stress ka na nga dito sa transition mo dito, tas stress pa yung mga katrabaho mo, parang talagang maano na, mabubuuan ka na.
Big deal.
Oo. So, sobrang blessed, thankful sa mga ganung bagay, guys.
Kaya minsan mahirap din iwan yung facility namin eh.
Ayun. Yeah, kaya nga kahit long term, guys, parang naiisip namin kung Lilipat pa ba kami? Kasi syempre yung adjustment tas yung makakasama mo, iniisip din namin yun. Kasi sila parang ang hirap nilang iwanan sa totoo lang. So, sobrang babait nila, guys.
No, pati yung workload.
Yeah, and then the workload. Though maraming patients, pero guys, alam mo naman mga Pilipino, madiskarte tayo, matiisin.
Madiskarte.
May ganung factor kasi tayo eh. So, ayun. Ang haba na nito ah, baka wala na ako.
At saka,
<laughs> So, ayun guys, sana kayo, may napupulot kayo sa aming mga experience dito na na-share namin sa inyo guys. Thank you. So, let's go na! Yan, dito kami pupunta sa Popshelf. That alcohol niyo. Purple. Ito na. Oh, summer na oh. Walang toys. Oh, $1 lang yung mga nandyan, oh. Ang cute, oh. Mga pang-display. Red, white, and blue. Ang cute. Ano yung body wash? Taga $1.
Body wash?
This one, oh.
Yeah.
$1 na lang siya, oh. Clearance. Ano, mga nakasale nila. Ito, 4. Gamot to, oh. $5. 50% off. Mga Ferrero na malaki. Nakakatuwa naman. So, magiging 2 na lang siya. 2.50, ganun. Nakasale na yung mga ano nila, guys. So, chocolate pang ano. Nung Easter. Kasi tapos na, no? Ito ka, oh. Tingnan mo yung mga pang makeup, oh. $1, oh. Lipstick. This one, oh. Look.
Marshmallows.
Ayan, oh. 1 lang, oh. Ang mga pearl.
Fair.
$3. Ito, 1 yung headband, oh.
Yes, one lang.
Ang dami mga 1 lang, oh.
And there's a tree, Mama. Two tree.
Pati mga tali nila, oh, 1 lang.
And that, and that. And then.
So, cute.
Yes.
Now, later, eventually.
Sabi ako school ako na.
$3. Bigyan natin sila nito. 1. Isang pink.
My pen.
Dalawa.
Hello, my pen. Say my daughter.
Isa pang, ito purple.
Say my mommy. Mommy.
Daddy!
Yan oh, mga notes. $2 lang. Ang cute niya oh.
Ah, kasi hindi ako pa, gano'n.
Nabubuksan.
Ano kasi tanghali?
Oh, diba? Ang cute. Ang second, hindi niya nakikita. Ang cute din niya. Parang mas okay nga to eh. Oh. Ayan oh, piso-piso lang. $1.
Daddy, do.
Mura ba yan, Daddy?
Siguro, piso lang eh.
Daddy, do create. Come here, do, Dad.
55 pesos.
Where's wala toy?
Ah, bet mo katapis.
Ayan, kukunin mo yan. Magkano yan? 1?
4.
4? Hala, mahal naman, 4. <laughs> Halika na, lagay mo na dito.
Ay, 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 ay.
Kaloka ka. Hala, tiga mo yung itsura. Ayan pa lang, ayun. Parang mga poke yun yung mga yun, oh, pagkain niya. Tapos binalik ko na yung isa. Ito na lang. Mas cute ito. $2 lang. Kuha tayo nitong pebbles. Para dun sa ano ko, Dad. Dun sa may parang halaman.
Dad, pwede ride ako dyan, Dad.
Sa loob ng bahay.
Pwede? Pwede board.
Lagay natin to.
Daddy, makita, Daddy.
Oh, let's go na. Ah, kinain mo na. <laughs>
Tinetesting namin yung ibang klase na yan.
Ah, ibang klaseng M&M.
Kirby,
Ah, let's go na. Ito lang nabili natin.
napunta tayo sa ano, Ross and Mark.
Guys, wala kami masyado nakita. Ito lang yung parang ano lang, notes. Notepad. Pero matagal pa naman Mother's Day, kaya pwede pa mag-ipon-ipon. Di ba, Dad?
Oo naman.
Yun lang muna, guys. <laughs> Siyempre, charot-charot lang, guys. Pupunta pa kami sa Hamilton Mall. Titingin-tingin lang din ng konti.
Damihan mo na.
<laughs> Konti. Nag-ano pala kami ng kape, guys. Bumili kaming kape.
Slide ako, and hindi ako, ano, scared slide with.
Yeah.
McDonald's. Ang init, Daddy. Sobrang init.
Malamig na nga, okay na nga eh.
Hindi, charot. <laughs> So, ayan.
<laughs> Arte lang. <laughs> Arte lang.
<laughs> Kaya na mainit, syempre. Ready na. Let's go sa Hamilton Mall. Mall?
MOLE.
Yeah, mall. <laughs> Ito lang naman siya, guys. Tabi-tabi lang naman yan sila dito.
Ito nga maganda dito eh, no?
Kaya, no problem. Hamilton Mall. Katabi lang yung mga kaninang pinuntahan natin na, ano ba pinuntahan natin kanina? Yung kulay purple?
TJ Maxx. Ah, hindi.
Hindi, hindi.
Stop.
Basta yun, yung kanina, hindi ko na nakakuha. Ito yung Hamilton Mall, guys.
Ano ba yun? Popshelf.
Popshelf, galing ng memory.
Ayan, basa ko kasi. Pop shelf.
Galing. Ah, yun, doon umikot lang pala. Opo, ayan, umikot lang tayo. So, let's go sa Hamilton Mall.
Let's go, sa go.
Saglit lang. Saglit lang.
Dito ako bobo guys eh.
<laughs>
Mag-nose in.
Nose in.
Ah, hindi ako siya marunong.
Oh.
Sa Belk, Daddy.
Dad. Dad, dyan tayo.
Oh, para pa malocate natin si Pitts.
Dad, dyan tayo and dyan.
Belk. Parang yung ano ng BLK na makeup sa Philippines.
Dad, dyan tayo, Dad. Dyan. Dyan tayo, Dad.
Ano yan eh, pagka yung maramihan, Belk.
Dad.
<laughs> Bulk.
Dad, pwede dyan tayo, Dad.
Oh, yeah.
Dyan tayo.
<laughs> Chattanooga, Tennessee.
Picture tayo here. Picture tayo.
A picture.
Picture tayo.
1, 2, 3. <laughs> Ata 1.
Picture tayo together.
Ah, sige, 1.
Ah, together?
Oh, together daw.
Eh, ikaw din.
Ako rin later po.
Eh, ano dito ka?
1. Ah, sige, 1, 2, 3, smile. Chikik. Ganda naman. 1, 2, 3, smile. Oh, ha? Nasa mood siya.
Ito, nakaayos yung sombrero ko.
Nasa mood siya, guys. Nasa mood ang bata. Ooh. Say hi to Ming Ming. <laughs>
Hello. I will hands
Oo, halika na. Halika na.
Taas na dito.
Halika na.
Ano tayo, taas na tayo.
Tuwan-tuwa siya dun sa Ming Ming daw, oh. <laughs>
Yeah.
Nasa food court tayo, guys. Ayan, ang food court nila. Parang sa Philippines lang din. No, Daddy, parang Philippines din eh.
Iba lang yung mga brands, oh.
Oo. Pero may mga iba. Ayan, yung Sbarro. Meron yan sa Philippines.
Ano?
Ah, maluwang-luwang din.
Anong pronunciation niya, mami?
Sbarro. Tama naman ni Adik. Ano ba dapat?
Hindi ko rin alam eh.
<laughs> Victoria's Secret over there.
Barrow.
The Victoria's Secret. Yan. Nasa level 2 tayo ng mall. Ano?
Share mo sa kanila na yung iba dito nag-exercise lang, guys. Kasi malamig sa labas. O, nag-walking-walking lang.
Talaga ba? O ikaw lang? <laughs> Ayun yung Bath and Body. Wala masyadong tao kasi may pasok na. Nakasale kaya sila?
Parang buy one take one, pero dapat buy three.
Ah. O yun, pwede na yun. Pangbigay natin sa mga mother,
O buy two get one. Dapat tatluhan talaga naman.
mga ka-work. Ito? Ayan o. Ito ang bango nito oh. Ayan, kukuha na tayo.
Kami.
6 na peraso. O, tama-tama, 5 sila sa akin yung isa.
There you go.
Thank you.
6 na yan, Dad.
Hey!
Ano, galit siya. 6.
Ah, isa pa, one more.
I'll go one more.
Thank you.
Sobrang bango, nagustuhan ko rin, oh.
Oh.
Parang cake talaga. Sobrang bango, guys. Kuha tayo niyan.
No. Did you buy this?
Isang ganito. Tsaka ito.
Oh.
Let's go! Si Atalia, oh.
I pay myself. Why I don't want it?
Ah, okay. Later, anak.
Mommy.
Thanks, Daddy.
Yeah. Bali nakasave tayo ng $90.
Oh, laki rin eh, no?
Or $92.
Oo, nakasave din tayo, guys. Ah, pwede na to. Tired na daw siya.
Wala kasing picture.
Eto na, oh, yung gusto mo, oh. Gusto niya ng ganito, oh.
Ayan. Spray ka, spray.
Spray-spray mo na. Arte-arte mo.
Yeah.
Nakasave ng 90 plus, no?
Yeah, wow, you.
90 plus dollars.
Halos 50% off naman kasi ano.
I can open it.
Ah, yan na. Yan na yung pambigay natin sa kanila.
I spray myself, Mom.
Halos 50% off.
Yeah. Buy 3.
Pero may tax nga lang yung 50%.
Oh, yeah. Buy 3, take 3? Ah, nice.
I know.
<laughs> Paano? Ah, bibili na kami ng pagkain para sa lunch namin, guys.
Mom, I want chicken.
Oh, yeah, sure.
Ayan, wow.
Chicken.
Ayun, yan yung masarap, yan yun.
Yeah.
Ayan yun, guys, oh. So, yun yung spicy.
I'll try it.
Magkano yan? Yung 10? Ah, okay, let me try. Thank you.
I got it. We need a combo two, all of the.
Nagutom ang bata. Bumili na rin kami ng pansit. Tapos ito, lagi namin in-order to maanghang.
More spicy.
No, that's not spicy. Ito yung spicy. Nagutom siya. Ayan. Parang 10.99 yung isang order na ganito, guys.
Mom, I'm too bored, Mom.
Pwede rin palitan ng kanin to.
Oh, Mom.
Too bored? Anong gusto mong gawin?
Yeah.
Ah, gusto mo mag-cellphone? Huwag na. Usap na lang tayo.
Ayoko.
Usap na, please. <laughs> Kain, guys.
But ayoko, Mom. I want phone, Dad.
Ito siya, guys, oh.
I want phone, Dad.
21.83.
Wait, wait, Mama.
Please, I want phone.
Dalawa na yan. Ah.
Okay.
Not bad, no? That, yung price.
That's bad.
Not bad. Thank you for watching our vlog, guys. Thank you sa pagsama sa amin again for another pamamasyal. Bye-bye. Say bye-bye, Atalia. Inaantok na yan, guys. Antok na kami. Bye! Until next video.